Laging hugas. <laughs> Dishwasher. Ano masasabi mo ngayong araw? What do you feel today? You feel what?
Init.
Init?
Panas.
Panas? So, anong, ano, nagsisisi ka?
Mainit.
Nagpunta ka dito?
Mainit sa Malaysia. Mainit sa Malaysia.
Nagsisisi ka?
Ha?
Sana sa balod na lang ako. Sabi mo. Maraming puno doon na ano.
Tapos mangga. Tapos mangga.
Ano, minsan na, na minsan naisip mo ba na na ano na sana hindi na lang pumunta dito? Ha? Naisip mo yan minsan? Ha?
Oo, alangan. Uy, alangan.
Ano sabi mo? Sana hindi na lang ako.
Ito ay!
Sana hindi na lang ako pumunta dito. Yan.
Mm.
Di ba excited ka na pumunta dito?
Pero okay lang.
Pero pag nakatanggap ka ng pera, anong isip mo?
Ito ay, buti na lang pumunta.
Ha?
Buti na lang pumunta. May natatanggap ka na buwan.
Sabi mo. Pero kung wala kang matanggap, anong sabi mo? Buisit. Buti na lang hindi ako.
Lintian lang yun.
Ha?
Lintian lang yun.
Hindi na lang yun. Na, na, di ba naisip mo, putragis, nga make up, dati mukha ng tao hinahawakan ko, ngayon luwag na. Tapos araw-araw pa ko binubungangaan ng, ng bruha dito. Dapat lang, kasi kung di walang bunganga, hindi mo alam kung anong gagawin mo.
Normal lang.
Mm. Pero kung sobra-sobra naman, kung sobra-sobra naman,
Wala may sobra.
buti, buti hindi ka, hindi ka na, ano, hindi ka, hindi, hindi ka lumalaban sa akin. Kasi lumalaban ka, wala na, yung mga, mga gulay nandoon na sa labas.
Maglaban na, maglangoy na palakad sa tawi-tawi.
Alam mo kasi, sa tuwing, sa tuwing, sa tuwing napapagod ka, pag nakikita mo ang may pera ka, yung pera mo, nandyan lang, masarap pakinggan.
Palakad sa tawi-tawi. Deserve.
Nagkakaroon ka ng ano, pangarap sa buhay. Yung pera, nakalaan sa ganito, ganyan. At kailangan maging kuripot ka kasi pag hindi ka kuripot, wala kang maiipon. Kasi ano nakita mo, hindi ka pa nakagala dito ng sobrang gala dito. Kasi pag nakagala ka, kita mong ganyan, maaadik ka talaga. Dito ngayon, dito ka lang muna.
Hindi pwede maggala kay mga kung magala ka magasto.
Kasi, oh, hmm, pwede naman mag-hangout ka, punta ka na mag-bar hopping ka.
Kung magala.
Ang ganda kayo ng mga bar hopping dito. Makakamit ka ng mga ibang friends. Ilang years mo kaya gawin yan? Kaya mo? Kung ini-imagine mo, araw-araw ko gawin. Ay, ayan na, oh, nakita.
Uy, hindi. Ito alin sa loob.
Saan kaya isa niyan? Ninakaw na naman.
Ako tanong mo sa kaka kung naa sa lagi ka.
Ah, tapos, ano ba yan? Laging tatawag sa akin itong chikoy na to. Oh.
Baka importante.
Yung bahay na nga daw. Ano?
Pag gumagawa ka ng habang humahawak ka ng luwag, naghuhugas ka, naisip mo ba na ilang years ko kaya ito, kaya ko kaya ito sa sampung taon? Ha?
<laughs> Sampung taon, thirty-eight. Uli ako, mag-apit ako mag-senior mauli. Uy!
Mag?
thirty-eight, thirty-eight.
Ilang taon ka na ngayon?
Ay, thirty-seven, mag thirty-seven.
Ang tanda mo na. Hindi pa rin naliit ang ilong mo.
Di, mag ten years, mag forty-seven ako. Uy, Ginoo ko.
Hmm, laki ng ilong. Ha?
Mag forty-seven ako, mag ten years.
Pag ten years? Ano, fifty na plus na ako.
Na, malapit na mag fifty.
Kuyokoy na ako. Lalon! Ang, ang importante, healthy ka, may pera ka.
Hindi, hindi, hindi ka nakalakad ako.
At least, di ba, pag uwi mo doon, one time, pag uwi mo doon, pwede ate, hindi na ako balik dyan, may business na ako, or bakasyon ka na lang. Umalay mo, in the someday, magbukas ako na, ah, magbukas ako ng restaurant dito, ikaw nagbahala ka na sa buhay mo mag-manage dito. Yeah.
Pero iba pa rin sa Pinas.
Ha?
Iba pa rin.
Kasi, may, oh, iba rin sa Pinas, kasi nandoon yung tagay, nandoon yung barkada. Oh.
Hindi ah, di, iba din talaga ang ano, yung
Pero, hmm, papangit ka dito. Tingnan mo naman ngayon, nung dumating siya dito, Diyos ko, ano ba yung tsura na yan? Eh? Alam mo yung, ano, paklay ng, ng, ano, ng saging? Hmm?
malanta.
Oo. Nanta na lagom-lagom.
Malanta. Pero okay na.
Oh. So, ano, araw-araw naisip mo, kaya ko kaya to? Ng isang taon pa?
Yeah.
Naisip mo?
Daily routine. Isipin na lang daily routine. Ganun.
Ah, nakaya ko nga eh. Ilang, how many years? O, di ba? Tingnan mo naman yung pagod ko. How many years? O, di ba? At saka, ito na yung, this is it na, ito yung time na, ano, na naisip mo na, hindi, ang iisipin mo, kahit pagod ako, ito na yung time na makakatulong ako sa ate ko. Kasi many years din naman siya nagtiyaga sa amin. Many years din naman siyang nagpagod para sa amin. Kahit papaano, nakatikim na naman ako ng piso niya. Oh.
Oy, oy. Sobra pa sa piso.
So, this is it na matulungan ko siya kahit papaano. Ako, madaldal ako kasi gusto ko, in, in, alam mo na, kaso lang, iwan ko lang, ganyan lang talaga ako. Pero salita lang naman niya akin. Pero hindi man sabing ano, ganyan lang naman talaga ako magsalita. Mabait ako. O, di ba? Pero ewan ko, ganyan lang sa salita siguro ako.
Ang sabi.
Tingnan mo si, ano, si Tomas. Di ba? Pag nag-ano ko, wala lang siya. Parang wala lang sa kanya.
Oo.
Mm.
Maalala mo sa pagod.
Mm. Sa bahay, magsalita kayo, parang wala lang. Parang ganun na, wala kang kausap. O, di ba?
Sanay na.
Ganyan yung, yung buhay, ano dito. So, kaya pa ng ten years?
Kaya. Kaya, kaya.
Kaya pa.
Kaya, kaya yan.
Sabi mo, Vicky, laban lang, ten years pa. <laughs>